Lagot ka sa daddy niya kung ano yung pinagsusupalpal.
<laughs> Ay, hindi sirain ng tiyan.
Pinagsusupalpal mo dyan.
<laughs> Ano, nak? Ubusin mo yan, ha? Lagot ka sa daddy mo. <laughs> Ah, sino? Ano yung natutunaw? <laughs> Alam mo. Matakawan talaga eh. Ano?
Ayun, nakakalahati na, ah.
Ayan. Alaw. <laughs> Uy, ano na? Ano, nabitawan. Ano, lagot ka kay daddy. Lagot, nakakain. Ano nga yan? Ang laway. <laughs> Asa ba?
Yeah.
Okay. Ala, lagot. Nakakain ka ng baston. Tindi mo ah. Kunin mo na.
Ano na, ano na, ano na. Ano na, ano na.
Walang pakialam. May kamay naman siya eh. Ano? Ayun. Dali, dali, dali. Ay. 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 Ano? Magpapamula ka, anak, ah.